Uh, good morning, good morning. Andito naman po tayo sa Padre Garcia, Batangas. At andito po tayo sa area ng mga inahin at dumalaga. Ayan, sa likuran ko po. Uh, ating po tatanong-tanong ngayon kung magkano mga pinagbibili ng uh, inahin at dumalaga ngayon dito sa Padre Garcia, August uh, fifteen, twenty twenty-five. Salamat! Ito, una nating natanong. Mag-ina, payat la, payat yung inahin. Ayun ang anak, ayun.
Edad ng inahin.
forty-five thousand. Wala nang makain, no? Payat na inahin. Boss, salamat. Oh. Nakuha na yan? Na magkano? seventy-one? seventy-one thousand.
May sampay ito eh, may sampay ito.
May sampa na yan? Hmm. May sampa na raw, ari. O, nabili na, seventy-one thousand. Ang tangkad ano?
Bulkan, kay Bulkan.
Hmm.
Kay Bulkan, ay ay. Bulkan, Bulkan Taal.
Magkakano yan ganyan kalalaki?
Bawas sa pitong pore.
Bawas sa pito. Inahin na, inahin.
Inahin na, inahin.
Nag-anak na.
Nanganay, nanganay.
Nanganay na, ayan.
Bawas sa pitong po.
Ayan, ang lalaki, oh.
Kapal.
Makakapal, ah. Malalaki. Salamat! Napakatangkad, oh. Magkano halaga?
eighty-five.
eighty-five thousand.
Red Brahman.
Napakatangkad, oh. Red Brahman. Tangkad ng bakang ito. Dumalaga pa lang. Nag-anak na. Nanganay?
Oh, ano, ano ito eh?
Hindi. Dumalaga pa lang.
Dumalaga ko, ready to breed, dumalaga.
Ayan.
Malalaki mga paa, material.
Dumalaga pa lang ito, oh. Saan galing ang baka nyo?
Lemery.
Lemery. Lemery pala to, kaya pala quality.
Ay, rin na isa.
fifty-seven five.
Top white. Tulo. Wala. At namamahal ako sa Namamahalaan. Namamahalan niya. Ay, sinabi ko na, bilay. Sinabi ko na, bilay sa kusaw. Babae labas mo. Ano, kalagin mo. Are, are, are.
Para mabili. Kaya kita sa kusang.
fifty-seven five daw ang bili.
Maganda nga rin lahi ng baka. Una na sa online, na rin pag hindi bababa na pitong pong tayo na rin. Yung online.
Panalo kay Konsehal. Eh, kay, kay Kapitan Gayon.
Kaya iba yung may usapan na pala. Hindi mo sa bayad mo sa akin yan. Anong utak ko sa iyo?
Kuya, magkano diyan? Magkano?
Oh? Tama ko utak sa iyo.
Patong sa sixty.
Dari bibig sa kuwan, dari ako.
Patong sa sixty, are.
Oh, parang tanda ito. Kilala na kita.
Ah, Randy.
Okay?
Mm. Ah, kay Boss Peter.
Kilala, kilala na kita. Kaya pala ugali mo. Ikaw, takot ka pala. Okay.
Ayan, ang dami pa dito.
Tawagan ko parang ba? Magpalit ako sa akin. Pag wala ka galit ang paraw, ito na mo. Hindi. Kaya sige. Kaya galit lang.
Lalaki din ito, oh, dumalaga.
Ah.
thirty-one five, tigiwan na rin.
Oo.
No, mga dumalaga pa din eh. Oh, ayan. Dami. <laughs> Ayan ka bumili. Uh, magkano po bili sa tatlo?
eighty-five at saka forty-five.
eighty-five yung dalawa. Tapos forty-five pa rin isa. Saan po ang dala yan, boss?
San Francisco lang.
Ah, San Francisco lang. Salamat po. Oo. Ayun, oh, may tawaran yata doon sa kabilang ano.
Okay.
Puntahan natin yung tawaran.
Okay, okay. Oh.
Yung magandang, magandang ano, kolong-kolong. Mukhang matibay.
Tama na lang, isang.
Ay, halika karga mo. Halika karga mo. Ay, kakarga mo. <laughs>
Isa na lang, isa na lang hawakan mo. Makakakasakit yung baka mo. Tali mo na isa. Kulang pa yung pampagamot. Yun. Tali mo na isa. Ano na
Nakakapa nakakapanakit na. <laughs> Ayan, fifty-five thousand. So, may kastana to, no? Ayan, may kastana, may baba na. one hundred twenty-five. Pinadukot na raw yan. Ilang buwan na yan, boss?
Five months.
Five months na. one twenty-five. So, lumalaga. Buntis. Ayan, si Boss B J Mendoza.
Almusal.
Ano, nagkabili na? Magkano nabili?
fifty-five.
fifty-five. Ayan, oh. fifty-five. Uh,
Nakadalawang kanyo.
fifty-five.
Ila, ila.
Oh, are, oh, fifty-five, nabili na. Ayun. Kulay brown. Oops. Ito naman kaya. Boss, magkano yan?
Ha?
Magkano?
Ay, kung ano, are, binibigay ng forty-five.
forty-five. Sa inyo ba yung nabili? Yung ano?
Oh, nabili yun. Bali, fifty-five.
fifty-five. Ayun. Ito naman, forty-five.
Are naman, binibigay thirty-five.
Kayo ba nakabili kayo? Ayaw pala nakabili sila, boss.
Yan.
Hmm, mga quality dumalaga rin, oh. Ah, gaganda ng mga to. Gaganda. Parang naglandi na yan.
Ah, nabili na po yan? Magkano pong
Tay, magkano daw? Pare.
Boss din sa mag-ina. Tinitingnan natin. Tinatarata pa ako.
Ah, tinatrato pa? May katrato pa pala. Ah, si Boss Peter. Nag-akyat na rin ng... Uh... <laughs> Ayan na nga, lumagitik niya. Allah. <laughs> Nakuha din yan? Hindi.
Nakabili na lang, singkwentahin. Pare, ano siya maray? Pare, pare sa kaya rin. Pero tayo, pumasok din eh. Pumasok din partner. Eri buntis limang buwan na rin, tsaka siya pinadukutan. Are, ay, kita mo ka? Kaya rin siya nga pare. Maganda nga rin. Maganda rin pare, tatama ko sa yung presyo. Napakalapad naman ito. Maganda pare ng mukha niyan. Lalapad ng uli. Sara ng mundo talaga sa buhay. Mag-aapat na buwan na pare yan. Ay, ito mga sabi.
Magkano kayong busay mo?
Oh, meron ka din eh. Parang ninety-eight. Ha? ninety-eight. Ay, nasa maganda ka naman.
Ayan, ninety-eight thousand.
Sadya naman baka, baka naman loob. Sadya naman mga inom din.
Oo.
Eh, kaya ito mga balinyo sa lalaki na yan. Ay, ay, ikaw bawasan mo. Huwag mo matatakot sa laga. Ang katakutan mo yung ating ibabayad, yun ang doon sila matakot sa babayad mo.
Apat na daan na lang dala ko eh.
Ay, gawin four fifty man lang. Ay, gawin na. <laughs>
Hindi, nakabili na ako.
Oo, eh. Ikaw na pare ko, eh. Ilabawasan ko sa iyo. Oo. Oh, dito man pare, baka masih makako nga din yan. Nakapost. Eh, nasa klase ng pare ng bang babayaran.
Ito, teatrato.
Ika naman kasadong kasado, ang lapad ng
ninety-eight thousand. <laughs>
Oh, dito tayo sa luag. Yan, pag may damage, balikan tayo kaibigan. Oo. Oo. Yan, pag may damage, balikan tayo. Matalaw ang bakay mahaba nangangailangan.
Oo. fifty-six.
Kaya sa sinabi ko, bawasan mo. Oo, pag hindi kumain na pwede, balik mo sa akin. Oo.
Matigas na habaw.
Baka nga bilimbukod lang ito.
Maganda na nga lang yan.
Tangkad.
Yung mong hulay gagalay nga. Hello?
Nanganay lang ito, kaibigan.
Ano, may kara?
Ang hulay? Ang galing dumaan.
Magnanakaw ko pa ng picture pag ano.
Ha?
Pagnanakaw ko pa ng
<laughs> Pagnanakaw na rin.
May kira ng apat.
Apat.
Grabe, grabe, boss, boss, boss.
Ay, apat nga. Tatlo.
Tama ho may hila.
<laughs> May hila. Oo.
Kaya apat.
<laughs>
Hey, boy!
Oo, oh, ano kaya? Ano dadalhin niya? Sa inyo. Baka pakain ng balat. Tras, tras, tras.
Are, yan ang kapulungan mo. Are, may are. Oo, wala ka na ibang kapulong.
Si Boss Iboy.
Maganda first time eh.
Tumama sa iyo.
Baka rin may gas time, kasama mo na bumili, galing pa Alpas. Baka may gas time. Galing sa Bulyaw.
Tang tangkad ng pagkabaka nito.
Hindi niyo binili yung napapatay niya.
fifty-six, kung hindi mo kaya, ay di yun ang kapulungan mo.
Ah, sabi mo, magkano kaya mo?
fifty-six.
Basta yung katabla, iyo na yan. Dito sa... Ha? Talo mo kaibigan. Magkano na? Sabi may fifty-six. Ano hindi nagbabawas ng pa sa isang libaw, alsa mo na ng dalawang libaw. fifty-four. Ay, panablahan na lang.
Maganda.
Ha? Salapi nga tao dyan, di ko bigay eh. Ikaw, ikaw sa galing mo bumili kahit sa Torita eh.
Oo, oh, kikilala na namin. Lagi ko sila kita dito.
Ikaw kay mapapagligaw pa.
Hindi nga nakabili sa'yo nung isang yung tuloy payat.
Hindi ka nabili mo sa akin.
Hindi ah. Yung kasama ko bumili, ina, oo, ay, binabantayan pala ako.
<laughs> Ikaw, gina ginawa kang tagatasa.
Kasamahan pala.
Oo.
<laughs>
Binigay,
Ayaw ko na may madali magbili pag may tubo kahit isang libo.
binibigay, ito pala nakabantay.
Ayan, pag alis yan ay tunay na, tunay na buhay.
Yan Binantayan ka pala.
Ang tawad eh, kanina pang sinalapi ng sinalapay, eh, hindi naman ibibigay itlog niya. Ay, nga nga napalabas, eh, pala nakatali pa doon, eh, kami napalabas.
Nandun yung kay
Hanap, nakita na nila ko eh, tinali na maghahawak.
Kanina kanina Ay, tinali naman ako.
Tinali ka.
Oo.
Ay, tinali eh.
Eh, wala naman siya. Wala magdidesisyon.
Kararating ko lang.
Ay, sa akin, hindi ko babawal sa fifty-six na rin.
Yan, ako nagbawas ng dalawang libo sa iyaw.
Oh, fifty-two. Wala na. Ate tayo.
Aray, ako'y nahiya lang sa iyo, hindi magbawas pa. O, gustuhin ko ng two five ang bawas. fifty-three five. Hindi yan sa kuryente mo dadara doon, eh, sa akin yan.
Hmm.
Kaya nga sabi
Tama na, fifty-two. Ha?
Tabla lang sa...
Pabayaran ko na.
Ay, oo, alam ko naman. Always pabayaran, binibigay. Ay, ano sa tunay na buhay, mga kaibigan ko. Ay, kung ang mamimili din, eh, napakaramay. Dumating ang taga Batangas, yan ay fifty-five, eh, hindi na alpasan ng mga taga raw. Ano lang kaya binibili ko sa iyo, maipaikita ang pira sa turaw. Hindi na. Hindi na tubo dyan.
Mak- makapag-alaga naman ang inahin.
Pag may diferensya, ibalik mo sa akin.
Wala. Nakita ko na yun. Ayoko lang na may nakabili kami dito dalawang beses, labas ang buwa. Tapos kasi.
Ay, hindi, nako.
Labas ang buwa.
Tama na ito. Hanggang fifty-three. fifty-three.
fifty-three five bibigay.
Sa iyo ko lang ibibigay ko sa iyo. Sa iyo ko lang ibibigay yan.
Ah, panood na kayo.
Kita mo nga sabi ko sa'yo kanina, sisinta kayo, walang bawas. Kami wala eh, walang.
Ay, nasipat ka na naman, boss, ah. <laughs>
Boss!
Ah.
Boss na natin fifty-three. Na, yung ka na, huwag ka na sumabit sa limang daan. Ikaw na may magaling kang bumili. Kaya ka bumili dito ng mahal, ikaw na.
Ayan, fifty-three. Malapit na.
Huwag mo na bawasan ng limandaan. Huwag mo na kami bigyan.
Huwag mo, hindi na ako hihingi.
Hindi na kami hingi.
At saka tayo mag-aalaga.
Hindi tayo magkakasukay pa kaya.
Nagkakaduduhan na.
Sa limang daang piso.
Binawasan ko. Oo!
Maniwala ka sa akin.
Kaibigan ko minda ako, mura kaibigan na, nagtarik din na sila sa iyo.
Huwag mo na kami bigyan.
Presyo kaibigan niya.
Basta, aray, may
Huwag mo na kami bigyan.
sa, kung sa akin maghawak ka na yun, kita mo sisinta mil na walang bawas.
Ayan na. Kinuha na. Nabili na. fifty-three five.
three five, hindi na bibigyan may hawak.
Okay, salamat. Sasama ko kayo sa vlog, ha. Sige po, salamat.